Ano na po ako, ma?
Sige ha, ingat ka ha.
Bango mo, JR ah.
Amoy pa lang yan.
Oo, dyan ka na pala.
Yes, ma.
Oh my chicks, ang anak ko ah.
Marami lang po nila yung nagpapapansin sa school, ma.
Okay lang yan.
Bango mo naman.
Mas mabango ka.
Bless po.
Ano, girlfriend mo na?
Ikaw talaga, ma. Bless po.
Aba, mukhang magkaka-girlfriend na yata anak ko ah.
Hi, Mark!
O anak, ako. Yun na yun? Kailan ka ba kasi magkikwento?
Next time na lang, ma.